Baka ito na yung hinahanap mong budget meal nga pala. Ito'y may isang malaking pool at mayroon apat na maliliit nga pala. Tara para malaman nyo yung presyuhan niya. Para sa akin, ito'y budget meal lang siya.
Na natin tong pool. Ito ay may, bali apat pala yung pool dito. Ito pang K D pool din to. Ito naman yung long pool. Okay, ito kung yung babayaran pala rito, ito ay naghahalaga ng one fifty per entrance. Yung mga table-table naman, ito ay three hundred yung halaga bawat lamesa. Siguro mga sampung upuan din yung kasama. Napakahaba ng pool na to. Ito ay hindi pa totally finished talaga tong lugar na to. Kino-construction pa nga yung iba. Yan. Ito nga pala yung The Point na matatagpuan saan lugar? San Jose Riverside. San Jose Riverside ng Montalban, Rizal. Shout out sa atin lahat. Ikaw ba ay nasarap, masarap yung pagligo mo? Ano, mainit, malamig?
Daw niya yung vlogger na nag vlog ng malaking isda. Ikaw pala tinutukoy.
Eh, nainom mo na ba yung ihi mo? Ito yung pinakamasarap sa ating buhay. Nandito na naman tayo para mag-ayahay. Nandito nga yung kuya ko bilang isang celebrant. Tol, maraming maraming salamat. At inimbita kami kami lahat bilang guest dito sa Happy Happy Birthday, Tol. Sana maraming maraming pang birthday na dumating sa iyong buhay. At nandito nga yung mga gwapo nating mga kumpare at mga kaibigan. Ito talaga yung matibay sa lubo bilang guest natin. Nandun din si Polly. Shout out sa atin lahat. At nandun yung gwapo kong kapatid. At ito talaga yung pinakang gwapo namin sa samahan. Tulad nito, itong kumpare ko na to. Tinatag pa to nung panahon hanggang ngayon, matibay pa rin talaga. Isa talaga to sa pinakang gwapo sa sakasakali, pinag-aagawan talaga to ng gawa na.
Naging, ano, naging, ano?
Gawa ng yung magiging pamagat. Makasaysayan talaga. Kapatid ko, naging manugang ko. Ito talaga yun, makasaysayan talaga yun.
Ay, ito, ano pala, true story talaga.
True story to.
True story.
Kasi makatutuwanan talaga yun, naging manugang ko talaga yung kanya. Wala na tayong ibang gagawin nito kundi kumain at tumagay. <laughs> Shout out sa atin lahat. Na, nandi, nandito rin pala yung mga maganda kong pamangkin. Hello guys! At nandito naman, ito naman yung pinakamayaman din sa Nabua. <laughs> Ito naman yung dalaga kong Pilipinang anak.
Maganda.
Kumusta sa atin lahat at tumagay na lang siguro tayo. Ito rin yung isa sa makisig sa taga Nabua, taga La Purisima. Kilalang kilala niyo siguro to. Ngayon, kain. Ito yung maaaring mapagkatiwalaan talaga to. Kahit sa babae, kaya kong pagkatiwalaan na ba? <laughs> Mawawala talaga dyan yung mga tinatagay. Titingnan na nga natin yung pulutan pang iba. Ito nga, kambing. One fourth na lang. Halos maubos na.
Ito naman pala yung pinakambungad niya. Ito'y pwede mo rin arkilahin lahat siya na naghahalagang seven thousand sa two hundred persona na nga pala. five hours naman mong gagamitin pala siya.
Shout out sa atin lahat. At muli magandang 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 gabi.